Magandang magandang araw po. Ako po ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga iba yung lupalop ng bansa, subscribe nyo naman ako. Subscribe nyo naman ako. I-likes nyo naman. May bago naman tayong bibigyan ngayon ng reaksyon. Kasi sinabi nila daw, nanalo na raw si ano eh. <laughs> Nanalo na raw si General Torre sa boxing. Kasi nga, ang dami nang pumunta sa Rizal Memorial Collisium. Ang dami na eh, di ba? Makikita niyo sa social media, ang dami na nagpuntahan doon. Pati yung <laughs> mga kapulisan doon nakatambay, oh, pati mga, ang tawag dyan? Pati mga medic <laughs> ng kapulisan nandoon. <laughs> Kaso lang ito, mayroon, bago natin buksan po yung ano, bago natin buksan yung video clip, mga media, video clip niya no ni General Torre doon sa Memorial Coliseum. Ang tanong, sisiputin ba siya ni ano? <laughs> Sisiputin ba siya ni Mayor Baste? Kasi si Mayor Baste may nagbigay ng kanyang ano eh, nagbigay ng kanyang <laughs> mensahe tungkol kay General Torre eh. Mamaya ano natin, ipapalabas ko sa inyo yung mensahe ni Mayor Baste. <laughs> Pero sa ngayon panoorin mo muna natin yung video clip ni General Torre na andun na raw siya. Andun na siya sa ano pala, andun na raw siya sa Rizal Memorial Coliseum doon, nagpapakitang gilas na sa kanyang ano eh, sa kanyang mga suntok. Naku, ang laki ng braso. <laughs> Ang laki ng braso ni General Torre eh. Tignan natin, oh. Ang laki ng braso ni General Torre, tignan niyo. O, di ba? <laughs> Nakita niyo? <laughs> Yun. So, di ba? Yung dati niyang ano, yung dati niyang ang tawag diyan? Yung kanyang trainer. Yun ang kanyang ano, yun ang kanyang kasama. Oh, ang daming tao kung makikita niyo lang sa social media, di ba? Yung mga nakakuha ng video doon sa Rizal Memorial. <laughs> Ang daming tao talaga. Magkano kayang binayad? May entrance ba yun doon? <laughs> May entrance ba doon na pagpasok?
Kaso lang, pakinggan mo natin kasi nagbigay ng mensahe talaga si ano, nagbigay ng mensahe si Mayor Baste. Tapos, ang hahanghang talaga yung mga sinabi ni Mayor Baste sa kanyang mensahe. Ang anghang talagang <laughs> hindi pwedeng ano eh. <laughs> Hindi pwedeng kainin talaga, no? Kahit ako na ano eh, natatawa na lang ako sa mensahe ni ano eh, ni Mayor Baste. Tingnan niyo. Oh.
Man ako na ano, na nag-iensayo na si Torre ngayon. However, ganito yan. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pang charity, charity? Why do you need, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila?
O, di ba? <laughs> Ang tapang talaga yung salita eh.
Gusto mo, puntahan kita, walang kamera, suntukan tayo, walang gloves. Bakit ba kailangan mo ng ano? Masyado ka mang masubis. Well, di ko alam kung if you're really serious
O, di ba? Oo naman, totoo naman ang sinasabi ni ano eh, ni Mayor Baste. Totoo naman, pero ang laki ng braso rin ang taong to eh. Mamang to, ang laki ano ni Mayor Baste. Ito kung mamang makalapat sa mukha ni ano ni General Torre. <laughs> Laki. Dudugo yung mouth talaga.
About this. Kung gusto mo yung charity na yan and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions for the event. Kung serious ka talaga, ha? But I cannot be there sa Sunday. I have other things to do. Pero Tuesday, available na ako. Tuesday, Wednesday, but not Sunday. Tuesday, Wednesday, or any other day. Kaya, I think mas
Ayun naman pala eh. Hindi naman pala siya available kung ano, kung linggo ang available niya, Tuesday or Wednesday. <laughs> Yun naman pala. Kaya General Torre, ang available niya raw Tuesday pati Wednesday.
Okay para sa'yo kasi mas may oras ka pa para mag-ensayo. Kasi medyo yung pagsuntok mo, pag jab mo, nakababa ka agad yung kamay mo, eh, kailangan nakadepensa yan sa mukha mo. Pag jab mo, balik ka agad sa mukha. Ha? Balik ka agad. So, lang, mag-ensayo ka. Mag-ensayo ka. I think you've succeeded in the smoke screen that you've provided for this administration. Na una, yung visit ni Marcos na tinatawag nila na a success where we got a 1% reduction of the 20% imposed tariff on us. So, tsaka yung baha dyan, ginagamit niyo pa yung demise of the people, to divert.
Real issues. So kung gusto mo talaga, dalawa lang yan. Either puntahan kita, tayo lang dalawa, magsama ka lang ng bodyguard mo para kung may mangyari sa'yo, at least may mag-alsa pa sa'yo sa ospital. Eh, suntukan tayo, walang gloves. Or kung gusto mo yon, ganito. These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. So, wag lang Sunday, lipat mo ng ano, then kung papayag ka sa kondisyon ko, eh, walang problema. If it will answer the issues nitong bansa natin, I can do that. Matagal ko na rin, huwag kang mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Huwag lang Sunday. Eh, kasi hindi mo nga ako nagsiset ka ng schedule na hindi mo ako kinakausap ng maayos. Mag-usap tayo ng maayos. Tapos yung depensa mo, unahin mo muna. Medyo kapos eh. Okay naman yung suntok mo, may ano pa, may ano pa. May laban, may laban, no? May laban, no? Yung push up mo, yung pinakiyod ba? Oh, maganda. Sige, sige. Kung gusto mo, you tell the president, all elected officials should undergo a hair follicle drug test, let it come out of his mouth, then I will do it. Let's go. Or, yun na, kung lalaki ka talaga, suntukan tayo. Hindi naman kita hinamon, sinabi ko talaga, pag nagsuntukan tayo, bubugbog kita, hindi kita hinamon, tanga. Pero just
O di ba? O di ba kung naririnig mo yan, General Torre? <laughs> Di ba sobrang anghang ang mga sinabi niya, no? Eh. Sobrang anghang ang sinabi ni Mayor Baste. <laughs> Available daw siya. Available siya sa Tuesday at Wednesday. Nako. Kaso lang ngayon, andun na siya sa ano, di ba? Pumunta na siya sa Rizal Coliseum. Coliseum, daming tao talaga eh. Kaso lang, hindi yata pumunta siya, no? Hindi pumunta yata si Mayor Baste eh. Kasi kapag Linggo, narinig naman natin, kapag Linggo hindi siya available eh. <laughs> Pero sinasabi ng mga tao, panalo na raw si ano eh, panalo na si General Torre. Oo naman, panalo si General Torre kasi nga pumunta siya doon sa Coliseum eh. <laughs> Tapos nag-ano siya doon eh, exhibition. <laughs> Exhibition. <laughs> Ano pa kayang gagawin niya doon? Dapat nagtumbling siya eh. <laughs> Magtumbling na lang kaya siya doon. Kasi sayang lang pinunta doon ng mga tao kapag walang kalaban. Ano mangyayari yung kanyang coach sa magiging ano niya doon, kalaban. <laughs> Sayang. <laughs> Napakalaking sayang. Pero tingnan natin po mga kawangi sa sunod na mga araw kung magbabago po ang desisyon niya, no? Magbabago ang desisyon ni Mayor Baste. Ang gusto niya kasi magpa hair follicle test lahat ng mga ahensya ng gobyerno bago niya lalabanan yung hamon ni ano ni General Torre sa boxing, sa bugbugan portion eh. 'Di ba? Pero ngayon parang malabo pa eh. Malabo pa sa <laughs> itim ng ano ng pusit na pupunta siya. Kaso lang kung sinasabi nilang nanalo, edi okay. Kung nanalo na sila, edi panalo. <laughs> Kung hindi, hindi, hindi. Kaso lang malinaw sa sinabi ni ano eh, malinaw sa sinabi ni Mayor Baste na hindi linggo ang kanyang pinaka day na bakanting araw, kundi Tuesday at Wednesday lang, di ba? Yun ang pinakamaganda. Kung sa bagay, totoo naman yun eh. Kaya may abangan pa tayong mga ano, mga kawangis, may abangan naman tayo na malay natin sa susunod na araw magbago yung ano eh, <laughs> magbago yung sentimento ni Mayor Baste. Gusto ko talaga makakita ng dugo sa mouth. <laughs> Gustong gusto ko talaga makita ng dugo sa mouth para magkaalaman kung sino talagang mas malakas, kung sino talagang mas magaling. Di ba mga kawangis? So, andyan na lang muna yung ano natin, andyan lang muna yung ating reaction sa ngayon kasi nga update lang to sa ano, update lang to sa nangyari sa bugbugan portion kay Joel Torre versus Mayor Baste kung natuloy. Pero hindi pala natuloy. Natuloy, natuloy. Pero hindi pumunta si Mayor Baste. Natuloy na pumunta. Daming tao eh. Nagumpukan doon. Ang dami-dami oh. Kaso lang hindi pumunta si Mayor Baste. Abangan natin magiging ulit na mensahe ni Mayor Baste kung ano namang ulit na sasabihin niya. Yan, mag-antabay lang kayo, i-update ko lang kayo. And now, sa mga tao po hindi naka-subscribe, subscribe naman kayo ha. Sa mga hindi naka-subscribe, parang awa nyo na. Ito po si Antonio Ulson, ang vlogger ng isla ng Palawan. Bye-bye!